Yun guys, yan naman pala yung hiniwa ko ngayon guys, umaga. Talakitok. Talakitok yan guys. 15 kilos isa. 15 kilos yan guys. Malaki. Yung ulo niyan guys, mga 5 kilo yung ulo niya na isa. Saka yung laman niya, mga 15 kilos. 20 kilos kasi. Ay, ang mga ganun nga guys. 15 kilos. Malaki yan guys. Mataba. Kasing taba na nung naghihiwa niyan guys. Oh. Kasing taba nung naghihiwa niya yan oh. Wala pa yan guys. Girlfriend guys. Single pa yan guys. Sipag yan guys. Yan guys ang trabaho ko araw-araw guys. Naghiwa ng isda yan yan. Ganyan ang hiwa niyan. Medyo makapal ng konti yan guys. Kasi pag ninipisan mo madudurog yan guys eh. Matigas kasi yung buto niyan guys ng talakitok. Matigas kaya medyo makapal konti. Ayan, ganda ng laman niya guys. Sariwang sariwa. Galing Quezon. Quezon yan guys. Yung mga isda namin galing probinsya guys. Yung mga talakitok namin. Yan. Wala, konti lang isda namin yan dyan guys. Apat na isda lang namin guys. Apat lang yung nabili ng amo ko guys. Talakitok, tuna, yellowfin, tambakol. May salmon pa nga kami guys. Yung tira ng guys na konti. Mga 1 kilo lang yung tira. 1 kilo lang yung tira guys. Yan. Ibibiyakin ko din guys yung isa niyan. Yung tinatawag nilang belly. Belly ng talakitok. Bibiyakin ko na siya sa gitna. Yan. Ganyan hiwa niyan guys. Matalim yung itak ko guys. Dandahan lang sa paghiwa para hindi tayo mahiwa. Ganyan lang. Tatanggalin yung mga sabit-sabit na yun guys. Tanggalin mo palikpik. Pinutol ko yan guys ha. Binawasan ko yung belly niya. Ang haba. Hindi kasi sa tray namin yan guys. Kaya binawasan ko lang. Ayan. Hatiin ko naman yan. Yan. Tanggalin yung palikpik. Yan ang ginagawa ko lagi yan guys. Thank you guys. Panoorin nyo lang guys hanggang dulo guys. Thank you. Love you guys. Marami pang iba yan guys. Ginagawa ko dyan guys. Hindi lang naman yung talakitok ang ginagawa ko guys. Thank you guys. Panoorin nyo. Thank you for watching guys. I love you guys.
Boy. Vlogger.
Ay.
Sino naglagay dyan?
Guava mo, Eds.
Boy, huwag ka
Dito, magkano?
170 kalahati yan. Ito, guys.